Alam mo ba? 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 Magandang araw. Kamusta po kayo? Ako po si Almo ang host at creator ng Alam Mo Ba. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manonood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating alamin ang kasaysayan ng SM Supermall sa Pilipinas. SM Supermalls Ang SM Supermalls o kilala bilang SM ay isang chain ng mga shopping malls na pinagpagmamayarian ng nakabaseng Pilipinas na SM Prime. Base noong Mayo taong 2023, ito ay mayroong total na siyam na po na mga mall, 83 sa Pilipinas at 7 sa China. Ito ay dating kilala sa tawag na Shoemart Shopping Mall Chain may ari SM Prime Bansa Pilipinas ipinakilala ikawalo ng Nobyembre taong 1185 at walung taon ng nakalipas kaugnay na mga brand. And SM Retail, mga merkado Pilipinas at China tagline You're always welcome here. Website semsupermalls.com. Kasaysayan SM City North EDSA, SM North EDSA, the first SM Supermall, ang kumpanyang namamahala sa mall ay sinimulan ni Henry Sy Sr., isang Chinong Pilipinong negosyante na maibabalik ang bakas nito sa Fujian. Si Sy ay unang tinayo niya ang unang tindahan ng sapatos sa Quiapo noong 1948 at kalaunan ang unang tindahan sa ilalim ng Shoe Mart, SM na pangalan noong 1958 along Carriedo. Noong 1972, ang Shoe Mart ay naging full-line SM Department Store, Department Store March 8, 2016. noong Noong 1965 ang kumpanya ay nag-venture sa supermarket at pangbahay na appliance store na negosyo, ito ay nagbukas ng unang Supermall sa kaparehong taon na pinangalan ng SM North Edsa sa siyudad ng Quezon, ang SM ay nagpa-expand sa ibang bansa sa unang pagbubukas nito ng unang branch sa China noong 2001, ang pamilihan ay SM City Xiamen sa Fujian, ang operasyon ng SM Supermalls ay apektado ng pagpapatupad ng Philippines COVID-19 Community Quarantine in the Philippines Enhanced Community Quarantines na bunga ng COVID-19 pandemic noong 2020, ang SM na wala ang kalahati ng kinita noong 2020 kahit na kiniklaim nito na napanatili nito ang malusog na kaligtasan na grado sa mga sumunod na mga taon. Mga Lokasyon SM Side, Cebu City SM Seaside City Pangunahing Artikulo, List of SM Supermalls Mayroong 83 shopping malls sa Pilipinas na ino-operate ng SM Supermalls kasunod ng pagbubukas ng SM City Bataan noong ikalabinsyam ng Mayo taong 2023, mayroon din itong 7 malls sa China na mayroong pinaka-recent mall, SM City Tianjin na nagbukas noong 2016, ito ay maliban sa SM City North Edsa sa Quezon City, SM Mall of Asia sa Pasay City, SM Mega Mall sa Mandaluyong City at SM Seaside City sa Cebu City which are the largest shopping malls in the Philippines, among the largest in the Philippines. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman, kung nagustuhan po ninyo ang content inaanyayahan ko po kayo na magsubscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at pakilike na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Alam Mo Ba, maraming salamat po and God Bless!

alam mo ba alam mo ba alam mo alam mo ba alam mo alam mo ba alam mo alam mo ba alam